Ko makita, love. Hindi ko makita. Isa pa, isa pa. Yan. Wow.
Custom.
Hello and welcome back to my channel, Rayver Cruz, proud na ibinahagi sa kanyang social media ang bagong napakagandang guitar. Masayang binivideohan ni Julie Anne San Jose ang kanyang boyfriend na si Rayver at talagang kitang-kita ang saya ng mag-couple. Hindi naman talaga ipagkakaila na parehong hilig sa music sina Julie Anne at Rayver at hindi lang sweet na sweet pa sa isa't isa, talagang tuwang-tuwa si Rayver maging sa pag-uwi ay ipinasilip pa niya sa kanyang mga taga-suporta. Narito at atin na pong panoorin ang short video nito. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Hey, Roger!
Eh, let's go!
Ay, kita ba?
<laughs> Wait, di ko makita, love. Di ko makita. Isa pa, isa pa. Yan. Wow.
Custom. Ay, ay, ay!
Nasaan yung ano, love?
Super yan, super.